Hello! Magandang hapon sa lahat, mga idol. Nandito po tayo sa Ayala, guys. Mga idol, nandito po tayo sa Ayala. Ito po yung ano, guys. Maraming building na malalaki dito, guys. Ay, ito yung kainan, guys. Ito, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Ewan ko lang kung anong building to, ha. Hindi pa talaga siya tapos. Nearby siya sa ano, guys, sa Amazon building. Malapit lang siya sa Amazon building, guys, sa Globe. Ito yung ano, Rostans. Rostans Ayala ito, guys, ha. Ayala Mall, andito din. Pero sinadya talaga natin magpunta dito, guys, para sa vlog na ito. Para may ma-content tayo ngayon. So, ganyan lang. Ganyan lang muna. Ito yung daan papuntang Globe. Ito yung Amazon. Sa Ayala po ito yung AIA Center Cebu. Ayala Center Cebu, guys. Ito po yun, Ayala Center, guys. Dadaanan lang natin. Dadaanan na muna natin. Tapos, ito yung Globe. Yung Globe, guys, yan yung, yun ang Globe building. Ito yung ano, City Sports Club talaga pala. Ito yung Central Park. Ito yung Central Park, guys. Ayala Center. Across. Ito yung Seda, guys, Seda. Seda Marriott before, guys. Marriott yan, idol, mga idol. Marriott yan before, mga idol. Ngayon, Seda na siya. So, yan muna. Okay, bye. Thank you for watching, guys. Ito tayo papuntang